Ito talaga yung pinupuntahan ko, yung kobus nila kasi sila mismo nagluluto. Masarap, malambot. Diba? Inuuna ko muna yung kobus, mamaya na yung fried chicken. Masarap kasi yung kobus. Yan yung pinupunta ko rito, saka yung sa rooftop nga, mahangin. Meron naman tindahan ng broasted sa malapit sa bahay namin, kaso yung kobus nila hindi ko favorite. Yung ready na. Ito kasi on the spot lulutuin nila yan. Lagyan natin ng patatas. Tapos tahina, saka yung sausawan nila, yung ano to? Yung garlic paste. Tapos ketchup, mayonnaise. Dagdag tayong ketchup. Ano buksan ito? Hirap na buksan ito. Ah, ito. Nasa ilalim pala. Masarap kasi yung broast, ay yung ano, yung kobus malambot. Pag madalas ako pumunta rito, hindi ko siya naubos. Pag madalang, ngayon maubos ko yata siya. Malambot kasi siya. Shout out sa aking mga followers at mga ka-friendship. Nainip lang kasi ko. Kahit may pagkain ako sa bahay, nainip ako ng diretso. Ganito buhay OFW, inaabutan tayo ng pagkainip. Kumbaga hahanap ka na lang ng pwede mong paglibangan para mabawas yung ano, yung inip mo rito. Inuna ko puro kobus. <laughs> Masarap kasi baka mamaya kumunat eh, kaya inuuna ko.
Gawa lang nila yan. Ito yung huli kong kain itong roasted chicken. May vegetable salad sila ngayon. Vegetable salad nila, cucumber, lettuce, ano pa ba? Bell pepper. Yan. Yun lamang po.